Ah, dito na.
Hello mga kumarites! Andito tayo ngayon sa kapitbahay ko, sa Ate Cora.
Boring naman ito kalaban. Dapat yung malakas ka, hindi yung...
Dito lang yan sa Q C ha.
Si Ate Cora Vlog.
So, si Ate Cora Vlog.
<laughs>
So, umorder siya. Pangalawang order na niya sa akin ng Gummy in a Tub.
Oh, dito ka sa may tore mo, ah.
So, yung unang order niya, five lang.
Kaya tayo tore mo.
Ngayon, ginawa na niyang sampu. Pero ginawa kong dose kasi pala decision ako. So, pag bumili kayo, pag, uh, ano, ito muna yung ibibigay ko sa inyo.
Hindi yan.
forty pieces ito ha. forty, ay, forty pesos, fifty yung laman.
Pa-level ka lang ako ng level.
So, sa isang ganito, may tubo na kayo na sampung piso. Tapos, libre na din yung ganito. Ayan, yung ganito ko, nandiyan sa likod ng camera, nakapatong.
Aray!
Kung gusto nyo umorder, i-P M nyo lang ako sa F B ko, Shop with Yvonne. O di kaya, punta kayo sa, ano, sa, sa Shopee namin, Jack and Yvonne Store. Meron din kami tag one kilo. Ito kasi, kasi nga bago pa lang siya nag-start, 'di ba? Para madaming pagpipilian yung mga customers niya. Ayan, o, dami. Iba-iba. Walang magkakaparehas dyan, ha. Para, ano yan, iba-iba yan. Para syempre, tapos nilagay niya sa ganito, 'di ba? Ang daming choices.
Ah, tapos ka na?
Pwedeng pagka bumili ng yosi, yung sukli, gami na lang. Ganon ginagawa ng iba, te. O, hindi lang kasi ito pang bata eh. Pang matanda din to kasi kahit matatanda niyan ay umu-order. O, sa iba nga na to ginagawa nila, apat, limang piso, binabalot nila. Pero okay na din kasi may tubo ka na eh, kahit na sa piso-piso lang. Sana maubos ka agad, Cora, para mag-reorder ka ulit.
Thank you, Yvonne Bautista, sa pagbisita.
Try natin sa ano, sa tindahan niya. Nung una, ano lang to, hindi pa ganito, te, no?
Hindi pa.
Nagdagdag, naka, ano, nakaano ka na kay grocery?
Namumula tenga.
Hindi pa ako naka-order. Hindi ako.
Download!
Palibit ka na, dali mo.
Nag-download ako, hindi ako maka-download.
Baka hindi na kaya ng ano.
Ay, nag-download ako, hindi ako.
Oh. Bakit? Ayan, tignan nyo.
Ewan ko.
Sa susunod ba, pagbalik ko, punong-puno na to, ha?
Gusto, gusto ko nga ano, gusto ko yung maka-order doon ng mga alak. Siguro mura lang.
Oo, mura. Mura sa alak.
Mm, kasi
Lalo na ano kasi mabigat eh.
Ah,
Free
gusto ko bon, ano,
natake mo ako, ah.
delivery naman yun.
gusto ko bon yung ano,
Ref.
Natake na.
Ref.
re, <laughs> kasi hindi lumalamig yung
Pinapatake mo. <laughs> Ala, inatake
Bakit mahina?
mahina yung ano.
mo ako, ah.
Eh, ganun talaga lahat ng ref ngayon kasi ano, order ka doon sa kay Sir Raymond, Binangonan.
Ay, ganun din.
<laughs> Binangonan, Rizal. Ayan, oh.
Oh!
Order ka nito sana naglalako.
Atake mo ako, eh.
Ay, wala patay nalaglag. Piso isa. Dito isa naglalako, te.
Oo, may naglalako niyan.
Ano, kompleto si Cutter. Alam mo na ba yung mga presyo mo? Kabisado mo na. Andun yung sobre.
Oh, meron akong ano, <laughs> taga-compute.
Ano? Taga-computer.
Kanina pumunta sila ng ano,
<laughs> Dapat nilalagyan mo na agad presyo kasi baka pag hindi ikaw yung mamili, ah, magpakuha ka ng ano, Aling Puring card.
pumunta sila kanina sa Pure Gold.
Pa-member ka.
Ano yung card?
Oo.
Pure Gold. At least ito, alam mo yung presyo.
Lo, pahingi ako lima, lo.
Kay grocery din, meron naman ganito. So, mano mo.
Hmm.
Yan, dapat may pentel pen ka, gunting. Yan yung unang kailangan.
Hmm.
Gunting, pentel pen, ball pen. Kasi pag hindi ikaw yung bantay,
Hindi naman, bihira lang naman ako dito kasi ano, may ginagawa 'pag busy sa
o para, alam nila yung presyo, pwede ka maglagay niyan sa likod. Sa,
Hmm, nandito oh, sinulatan nila 'to, ewan ko, sinulatan na 'to nila ng mga presyo.
sinulatan nila. Ayan, bili na kayo kay Ate Cora. Cora Vlog. <laughs> Nag-deliver. Ah, may bigas ka na din, ah.
May bigas.
Ano to, timplang kape?
Kampe, oo, kampe.
Magkano naman timplang kape mo?
fifteen.
fifteen?
Hmm, 'di ba mahal?
Pwede na. Ah, teka, ten, eleven, twelve, fourteen lang.
Ay fifteen, ay fourteen, kasi fifteen kasi doon.
fourteen lang. Sa ano, fifteen sa kabila.
Mm, fifteen.
<laughs> Gaya-gaya ka.
Pina gaya-gaya lang ako sa presyo.
<laughs>
<laughs> Gaya-gaya lang, okey na.
Hanggang ano oras ang opening mo?
Hanggang gus hanggang twelve. Minsan nga umabot ng dala alas dos si Mark, 'pag walang pasok.
Midnight. Madaling araw. Depende. Basta ano, basta may bantay. Sayang, 'di ba ako nga dati hanggang alas tres eh.
Hmm. Gusto nga nila mag-overnight sila dito din sa ano, araw sa
Oh. Oh. Ano, sa umaga, ano oras ka nagbubukas?
Maagang-maaga, alas kwatro paggising namin sila ano, bukas.
Bukas na kaagad. Magtinda ka rin tinapay kasi may kape ka, magtinapay ka na din, no?
Ay, gano'n din ano.
Partner. Biscuit.
Sabagay. <laughs>
And guys, ha, pag gusto nyo umorder ng katulad nitong gami, message lang kayo sa akin. Kung taga-lugar kita, ano to, four hundred eighty.
Magkano?
Kung taga-lugar kita, di-deliver ko sa'yo. Pero kung malayo, mag-order ka na lang sa shop.